So yon, good morning, it's your boy Papa P and you're watching at Papapi TV. In today's video, samahan niyo ako at tunghayan ang ganda ng Dingalan sa probinsya ng Aurora. At papunta na ako sa Acero Court na aming meeting place. Dalawang motor lamang kami natuloy kasi hindi available yung iba. Siyempre, kasama ko ang aking OBR, si Paul Emerson at si Carl Laroy. At mula Camarin Caloocan ay sa SJDM kami dumaan hanggang makarating ng bypass. Kita niyo naman, napakaganda ng kalsada. Stop over saglit para kumain. Tapos biyahe agad pa San Miguel hanggang pa Nueva Ecija. Tapos picture-picture, tapos biyahe ulit. Grabe, napakaganda talaga dito. Ayan, pitik sa Gabaldon. Tapos bakbakan na ulit.
We talk about the dreams we've lost or keep it all. When I wish I got tonight and some silence from our lives, as the love train rolled towards to the Jew. Those summer nights when we were young, we proud of things we never die. We were dreamers, only dreamers. In our hands to grow to soon, we never with the settle desert moon. We were dreamers, only dreamers on desert moon. Whoa, whoa, desert moon. Whoa, whoa, yeah.
Siyempre, kain muna sa port. Tapos ito nga pala yung poging-poging tour guide namin. Sasamahan niya tayo sa mga ilang lugar na pinagmamalaki ng Dingalan. Noong 1956, ang Dingalan ay isa lamang barangay sa munisipalidad ng Baler at naging formal na isang bayan noong 1962. Ang Dingalan ay salitang dumagat na ang ibig sabihin ay sa ilog ng Galan, kung saan nasasakupan nito ang 15 pang mga ilog. At ang Ilog Galan ay hango sa pangalan ng isang paring Kastila na si Bartolome Galan na dumating sa Quezon noong Spanish colonial era. At ang dating Galan River ay tinatawag na ngayong Umiray River. Siyempre, after ng ilang minutong pagbabangka mula sa Dingalan Port, aarating na tayo sa first destination, which is the White Beach Resort. Pwede ka dito magstay, magpahinga at magpicture-picture sa tabi-tabi. Mula dito, maaari mo na mapuntahan ang Batanes of the East at ang lighthouse. Ngunit sa mismong lighthouse ay hindi na natin pwedeng akyatin. Sira na yung mga railings na pwedeng hawakan na maaari magsanhi ng disgrasya.
At dito na magsisimula ang kakapagod na akyatan at maputik na daan.
Medyo maputik na.
At patawaran niyo ako kasi mali yung pagkuha ko, portrait ko nakuha ang video, kaya nakakrop siya ngayon.
Ito yung dadaanan. Oh, sige, sige, sige.
Pagtiyaga na lang po natin, maganda naman yung view eh.
Dito yung lighthouse, no?
O, yan po yung papuntang lighthouse. Ito naman yung papunta sa Mountain View, aka Batanes of the East.
Dito yung... Yan. Yan, dito kami galing.
Puro paakyat na yan, wala na siyang patag.
Pwede pa mo eh. <laughs>
Text ako sa'yo.
Pero may mga tali naman kayong hawakan.
Meron, meron.
Guys, pero paalala lang yung mga aakyat, ang paghinga sa ilong at sa bibig lang. Huwag po sa puwet, ha?
Okay, okay.
Oh, kawawa yung nasa likod.
Okay.
Na siya, oh. Tabi-tabi minuno, di ba na lumaki, huwag lang lumiit.
Marap ka, tol.
Ito na ba yun?
Wapya!
Ay, si Chang! Chang! Nandito ka pala, Chang!
Gagi, nakakahingal. <laughs> Tukod na.
Lasing na.
To, merong ano.
Ano nga dito bahay mo? Uwi ka lasing, no?
Ayun oh. Oh. Kinchana. Kinchana, yo. <laughs>
Oh, yes! Okay, pahinga muna. Pagod na yung tour guide.
Ay. Taas gagi. Mas mataas pa to sa ano? Sa Maramo na akyatin.
Dapat si ma'am di nag-lipstick eh, sir.
Ay, maramo, ano lang eh, saglit lang yung akyatan nun.
Ah,
Baka mamaya namumutla na, hindi pa natin alam yan.
Matapang lang dito.
ayun yun.
Ayan na, ayan na.
Triport na, triport.
Go!
Ayan, pagod na yung tour guide namin. <laughs> Mama. Nangihina. To, go Ron. Nice Ron. Kaya pala lumalakas ka Ron.
Nalakas yung loob ko eh. <laughs> Kaya ko din.
Kung kaya niya, kaya mo rin.
Grabe naman. Iniwan ni ate yung nanay niya dito. <laughs> Wala ka na dyan, ma.
Eh, mo yan. Kinaya mo nung iwan ka eh.
Kaya bukas pa 7-Eleven doon.
May Jollibee po.
Jollibee, yo.
May
Okay, okay, okay.
Only rice daw po kayo. Baka inubusan na handa.
Hello! Ay, hindi ko.
Samgyup pa kuya, meron.
Game, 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 game.
Ang lapit mo pala talaga.
Okay na, ito na yan.
Titipan mo pa rin kami. Ito na.
Ang taas talaga, promise.
Pagkatapos ng mahabang lakaran, ang bubungad sa iyo ay isang napakagandang tanawin dito sa Mountain View na tinatawag na Batanes of the East.
Ayun na, ayun na!
Halika rito, sumugal ka ng 10 minuto. Sabay tayong maglalayag sa kawalan, sakay ng ating isipan.
Pupunta pa kami lighthouse. Tama ka?
Yeah, may idea ka ba't tinawag na Dingalan to?
Ah, din ba? Sir, meron.
Ano?
Ayan, madulas.
Makulit ka.
Oo.
Bakit siya naging...
Ang bilis ah!
<laughs>
May tsinelas, oh.
Ang bilis ng karma ang puta.
Parang ayos pa yung tsinelas, oh, natanggal lang yung ano.
Ayos na eh.
Tangina, ang bilis talaga.
Ba't siya tinawag na Dingalan kaya?
Kaya ito ginawag ng Dingalan.
Uy, naka-video ka!
Oo, kita yung video mo.
<laughs> Naka-video ka, Papa P! Tangina mo, huwag mo upload yan, ha?
Dati, ano ka dati kasi sir, ang nakatira dito is mga katutubong dumagat.
Ah, dumagat.
So meron daw po isang pamilya na nakatira sa malapit sa ilog. Yung ilog kasi na yun, ang pangalan nun ay Galan. So meron daw po silang isang anak na lalaki. Tapos ang trabaho kasi nila noon, pangangaso, pangingisda.
Tangina talaga.
Isang beses daw nawala daw si Ding sa ilog na yun.
Oo.
So bilang pag-alala kay Ding, yung sa ilog na yun, pinagsama na lang yung Ding saka tapos Galan.
Sobrang dulas, legit.
Parang gagawa. <laughs>
Oh!
Totoo yun?
Oh, ito yun.
Yeah.
Oh, nawala nga yun.
Anong source? Trust me, bro.
Kaya bilang pag-alala kay Ding, dahil doon na sa may ilog nawala, naging Dingalan.
<laughs> Dingalan.
Kaya naging Dingalan. May idea ba kayo sir kung nasa na si Ding?
Nawawala nga eh. <laughs>
Kasama ni Darna.
Ah, bato.
Oo, Ding.
<laughs>
Ang bato. Oo, Ding yun. Tiwala ka na.
Lapit na, lapit na.
Ayun na. Ano to? Matuyo na to. Daan na to. Pero matalahib dito. Taas-taas mo yung kamay mo.
Ano ba to?
Talahib to.
Ay, hindi to ano, hindi to lemongrass, iba to.
Kakainin mo to?
Iwan natin silang lahat, tayo muna hanggang sa pagdilat, buburahin lahat ng alaala kasama sila. Saglit lang, tayo munang dalawa.
Alak na.
Saglit lang, tayo munang dalawa.
Scam.
Scam ngayong taon.
Kumapit ka rito. Kahit na 10
Saya, saya! Whoop! Oh, yeah!
Tatalsik, tatalsik.
Whoop!
Kamay
Wow!
magsisilbing tulay tungo.
Patuloy nyo rin, patuloy nyo. Whoop! <laughs> Atag ko. Isa pa, 1, 2, 3. Isa pa, ready, 1, 2, 3. Isa pa.
Gulong yan, oh.
1, 2, 3.
Gulong yan, oh.
Oh!
Sama sila. Saglit lang, tayo munang dalawa.
Na. Pilihan ng kulay. Next na. Falls, falls naman. Budol, budol. Alright, alright. Motor naman, motor. Sasakay kami ng tricycle paakyat ng falls. Ayun. Ito, lakas ng tricycle. Lakas ng motor. Thank you, boss. Thank you. Ang lalakas ng motor dito.
At ito naman ang Tanauan Falls kung saan need pa natin maglakad or sumakay ng tricycle sa isang matarik at malubak na daan. Napakasolid dito after natin ng nakapagod na walang sawang akyatan. Yung lamig po ng tubig, nakawala po siya ng pagod. As well as magkakalamig ka rin sa katawan. De, kidding aside, nakaka-relax talaga siya, promise.
Lamig, gagi. Ang lamig, gagi.
Dito naman po mukha lang siya mababaw pero napakalalim po niya. Opo, maniwala po kayo. Ayun o, langoy-langoy si Sir, oh.
At sa puntong ito kami ay pabalik na sa aming mga motor at pupunta na kami sa Cariño Beach Resort kung saan kami tutuloy at magpapahinga ng magdamag. Ito sa mga oras na ito magpipicture sana kami kaso may hindi inaasahang nangyari. Pagtigil ko bigla na lamang hindi umandar ang aking motor. Nag-engine check po siya. Awit.
Gagi. Ay, bumukas. Ano? Tangina mo, ay bumukas.
Ay nako, sobra talaga akong namutla ng mga oras na to. Isipin mo naman, 200 kilometer ka sa layo ng bahay niya. At kanina pa kami nagbabiyahe, wala naman kami nadadaanan mga motor shop para mapagpaayusan. Buti na lang. At gumana siya pero nandun pa rin yung engine check.
Check engine.
At yun na nga, tuloy-tuloy na ulit ang biyahe pero ano na lang, mabagal na lang kami dito.
Ma'am, pwede po magtanong?
Ano po?
Cariño po.
Diretso lang kuya, tabing dagat.
Salamat po.
Dito naman sa Cariño ay 100 lang is good for 22 hours na siya. Pwede rin magpasaing sa halagang 150, 100 din sa duyan, at 300 naman sa tent.
Iwan natin silang lahat, tayo muna hanggang sa pagdilat. Burahin lahat ng alaala, kasama sila. Saglit lang, tayo munang dalawa. Saglit lang, tayo munang dalawa.
Up, up.
I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin. I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when.